Sira ng makina para mapal...
Oh, putang na, bago yan, kamo.
Para nga lang, sama.
Ano mo nga, putang ina yan, niloloko ka lang yan, putang ina yan.
Kaya daw hanggang forty-two. Anong forty?
Forty-two.
Ako.
O tara, putang ina nila. Tarantado ba sila?
Ano mo?
Oy, huwag nyo kaming gagawin ha, putang ina. Tambutso lang pinapaano sa inyo yung usok, tangina, bawa makina, may leak ba yung makina nila?
Ayan. Ayan. Hi guys! So panibagong araw na naman, panibagong kulitan na naman ang gagawin natin kay Papa. Sakto-sakto yung uh, sasakyan namin, uh, pinaayos namin. Siyempre, kailangan ng maintenance, ganyan. So pinaayos ko sa, siyempre sa trusted na mekaniko natin. So ayan, pinaayos namin sa Yokohama Subic. At siyempre, shout out sa mga mekaniko dyan sa Yokohama Subic. At lalo-lalo na kay Mekaniko Lot. Ayan. Pero sabi ko nga sa kanila, aaningin ko si Papa dahil nga kunyari, <laughs> kunyari, di pa papalit lahat ng ano sa makina doon. Ay, gagalitin natin. Siyempre, sasakyan niya, bilang ang akala niya, ayusin lang, lilinisin lang. Pagkatapos, biglang may papalitan na na kung ano-ano na sa sasakyan niya. <laughs> So tara guys, galitin natin si Boy Ina ngayon. <laughs> Let's go! Pa? Samahan mo nga ako?
Saan?
Sa may ano?
Tangina, wala pala akong pera dito. Hindi ako yun.
Basahin sa kasa.
Ata?
Yung pinagpagawan, pinagpagawan ko dito, basahin mo nga to.
Ano nangyari?
Ano ba naman, nakakainis.
Ano na naman yan?
Sinabi ko, di ba pinagawa ko yung sasakyan?
Oh!
Ang sabi ng kahapon, lilinisin lang yung...
Yung tambutso.
Kaya nga, yung tambutso.
Oh!
Tignan mo sabi niya. Sabi, boss, boss, need mo pumunta dito sa shop. Kailangan ibaba makina ng sasakyan mo.
Putang ina nila.
Ibaba makina ng sasakyan mo.
Putang ina nila. Gago ba sila?
Saglit lang kaya nga eh.
Bababa ang makina, yung tambutso lang yun.
Kaya baba kayo sa, ano, kailangan, ano, kailangan ibaba makina ng sasakyan mo. Ang dami na din kasi sira ng makina para mapal para mapalitan agad.
Oh, putang ina, bago yan, kamo. Oh.
Medyo may kamaha. Ano ba ito? Ba't ganito? Chat ko nga saglit nga lang.
Gago pa sila?
Kaya nga ba't ba't biglang ibababa
Tambutso lang, makina, bababa. Wala naman langis na pumapatak.
ba't nga biglang ibababa yung makina?
Ayun ka eh.
Bakit po ba ganun?
Tambutso lang, usok lang, baba yung makina.
Kaya nga eh, yun nga inaano ko. Ba't ba naman yan?
Problema na naman yung putang na yan.
Kaya daw, kaya daw hanggang forty-two. Anong forty?
forty-two. Ano forty?
forty thousand babayaran?
O gago.
Tignan mo, ano ba? Ba't, kaya nga, eh, ba't binaba?
Usok lang pa aalisin dyan eh.
Samahan mo kaya ako.
O tara, putang na nila. Tarantado ba sila?
Samahan mo ako.
Di ka nga, hindi ka tayo yun.
Sabihin, ito, nagre-reply na yata. Eh, dinala ko daw ng ganun eh. Dinala ko daw ng sira na eh.
Oo, gago siya. Hindi nila nasira.
Doon nga yan eh.
Alam nila tinanggap yun. Ang sira lang yun, yung tambutso lang. Tsaka yung usok.
Hindi ko daw kasi nakikita, pero yun daw yung nasa loob.
Oh, balik sila. Hindi, ang pag-usap ako sa kanya, putang nila.
Ano ba naman yan? Paano gagawin ko dyan pa?
Pupuntahan natin. Gago, putang nila. Hindi tayo, hindi tayo ano.
Sabihan mo, ano mas sabihin mo? Ito nga yan mo.
Oy, huwag nyo kaming gaguhin ha. Putang ina, tambutso lang yung pinapaano sa inyo, yung usok, tangina, bawa makina, may leak ba yung makina nila?
Ayan. Ayan, nagalit na.
Gago kayo, putang ina nyo, walang leak, hindi kami tulongges ha.
Ayan, nagalit na.
Ang ina nyo. O, dapat ka magalit ka.
Oh.
Mahal-mahal, hindi pinupulta pera.
Ay, ayan, nagalit na siya.
Gago, putang ina nyo.
<laughs> Joke lang.
Putang ina mo, joke lang, hayop ka.
Ginawa ka na maayos, grabe ka naman.
Ginawa maayos sa tingin, joke.
O, so nagagalit ka, dapat hindi ganun ugali mo.
Eh di sana hindi mo sinabi sa akin, gago.
Ba't ganyan ugali mo, nagagalit ka, ginawa ng maayos?
Ah, gago sinabi mo sa akin eh.
Paano kaya ako?
O tara, putang ina niya. Tarantado na sila.
Ginawa ng maayos, tapos ganyan.
Di naman maayos sinabi mo. Mag-ano nang...
Ayan, nag- ayan, nagaga, pati aso ko nagalit na.
Putang ina talaga oh. Hayop ka talaga.
<laughs> Hey guys, okay na. Thank you, kuya. Ayan, yung mga mekaniko yung kung mga malulupit.
Yes, sir. <laughs>
Mekaniko lot. Kuya, ano sabihin mo yung page mo?
So, pa-like and follow na rin po yung page natin sa Mekaniko Lot Vlog. Ayan, so uh, tayo po yun.
Yon.
Thank you po.
Thank you. Thank you rin sa'yo, kuya. Maangas na ulit. Pang ano na yan, kuya? Pambirahan na ulit yan.
Trata na yun, sir.
<laughs>